Hello, magandang magandang tanghali, magandang hapon, magandang umaga sa inyong lahat. Ito po si Don Pipot, ang inyong kaibigan dito sa YouTube channel. Mga kaibigan, nandito po ako sa kampo ng UP Los Baños. At <clears throat> mga kaibigan, dinaraos ng mga dilawan ngayon ang tinatawag na EDSA People's Power Celebration. Sasabihin ko sa inyo ang ibig sabihin sa akin, sa aking opinion, ang EDSA: E, Evil, D, Devil, S, Satan, A, Action. Yan po ang nangyari noong EDSA People's Power noong 1986. Alam niyo po ba kung ano ang dahilan kung bakit naghirap ang ating bansa dahil sa EDSA People's Power na tinagurian na pinangungunahan ni Corazon C. Aquino? Alam niyo ba, sa panahong yon ay nagsimula ang kahirapan ng ating bansa. Tumaas ang lahat ng mga bilihin. At napapansin ko noon, ang mga kamag-anak ni Corazon Aquino o Corazon Cojuangco Aquino ang siyang sumisikat at lalong yumayaman. At lahat ay kamag-anak niya na nasa posisyon, katulad ng mga Cojuangco, ng mga kaibigan, ng mga Lopez. Isa-isahin ko po sa inyo kung ano po ang nangyari sa panahon ni Corazon C. Aquino. Yung pong panahon ng kahirapan, inadjust po ang oras. Naalala niyo po ba ang yung daily time, DST, yung daily saving time na wala nang dahilan kung bakit naging bansot ang mga Pilipino noon dahil ang alas 4 ginawang alas 5 at ang alas 5 ginawang alas 4. In advance lahat. Kaya hirap na hirap mga kabataan, dapat matulog pa noong mga panahon yon. Gumigising na lang para makapasok sa eskwela, ganun din ang mga magulang. At alam niyo po ba, ang Administrasyong Aquino ay ibininta lahat ng mga ari-arian tulad ng ari-arian ng Pilipinas, tulad ng Philippines Airlines na ibinalik lang, ay bininta niya sa kay Cojuangco, ay kay Lucio Tan, na hindi natin alam kung paano at ano ang ginawa na bintahan at nasaan ang mga binta. Maraming ibininta si Corazon Aquino.
na mga ari-arian ng Pilipinas at lalong nalugmok at ang mga buwis ay tumaas. Alam niyo, nung wala pa si Corazon Aquino, ang binabayar namin sa residence tax ay nasa 150 centavos lang. Subalit nung dumating si Corazon Aquino ay naging 5 piso, 10, hanggang tumaas ng tumaas lahat. Alam mo, ang kilo ng bigas or ang isang salop ng bigas noon ay 2 piso at 50 centavos. Doon sa mga kaalaman, doon sa mga kabataan ngayon ha, ito ay alamin ninyo. Noong panahon ni Marcos ay 2.50 centavos lang ang isang kilong salop ng bigas. At ang isang bote ng mantika ay piso. At lahat murang-mura at napakaganda ang sitwasyon ng Pilipinas. Ngunit kinulo lang ito ni Benigno Aquino. At kahit anong ginawa na maganda ni Ferdinand Marcos Sr. ay kinugulo ni Benigno Aquino. So ito si dating Benigno Aquino ay sinaniban yata ng demonyo kasi lahat naman ng ginagawa ni President Ferdinand Marcos Sr. ay maganda ay pinupulaan niya at kinukumentuhan at nagdadada siya sa media na kung naalala nyo yung Radio Veritas noon, yun ang laging pinupuntahan ni Benigno Aquino kasi Katoliko ang may-ari noon, yung Radio Veritas, at doon siya nagngangakngak. At alam nyo, nung panahon ni Corazon Aquino, ang daming kahirapan, tumaas lahat ng mga pangunahing bilihin at lahat-lahat ng mga estudyante ay naghirap gawa ng DST, Daily Time Saving. Kaya napakahirap noong panahon yun. Kaya yung EDSA-EDSA na yan, walang kwenta yan. Yan ay gawa lang ng mga demonyo na nagpahirap sa bansa. At ngayon kayo, mga kabataan, nag-celebrate dyan sa EDSA-EDSA na yan. Gumising kayo sapagkat ang EDSA na yan, yan lang ay ginamit ng mga politiko, ng mga oligarch, ng mga mayaman para sila ay lalo pang yumaman at pinahirapan ang lahat ng mga mamamayang Pilipino. At yan, dahilan dyan, tumaas ang buwis, nagkaroon tayo ng ano yun, value added tax sa panahon ng napakahirap at punong-puno tayo ng kahirapan. At ngayon, nandito na si Ferdinand Marcos Jr. ay isang kabaliktaran sa nangyari sa kanyang ama, na ang kanyang ama ay pinapababa ang lahat ng mga bilihin at nagkaroon ng Amendment number 6 at yun, Amendment number 6, if I wrong or kayo na mag-check, nung power na yun ay hindi basta-basta makapagtaas ng presyo ang mga negosyante sapagkat may power si dating Pangulong Marcos na kapag tumaas ang mga presyo, sasabihin niya, "Oy, hindi pwede yan." Kontrolado niya lahat ng mga bilihin. Pero ngayon, mga kaibigan, hindi natin alam na lalo pang tumaas at na tumaas na tumaas ang mga presyo, lalo ng bigas. At sana naman, Pangulong Marcos, gamitin mo ang power mo dahil sa iyo naman ang Kongreso. Magkaroon ka ng power, bibigyan ka ng power para makontrol mo ang mga pangunahing bilihin, kahit na pangunahing bilihin na lamang tulad ng bigas. At itong pangunahing bilihin na ginagamit ng mga tao. Kaya kayo mga sana, panawagan natin kay PBBM na sana gumamit ka ng, gayahin mo yung papa mo, yung daddy mo, gumamit ng Amendment number 6, humingi ka ng power sa Kongreso, sa Senado, para magamit mo ang iyong kapangyarihan. Yun lang po, mga kaibigan. Kung ginagamit pa ninyo ang EDSA ngayon, tigilan na natin yan. Kasi ang EDSA na yan, yan ang nagbigay parusa at pahirap sa bansang Pilipinas. Si Don Pipot po ang inyong kaibigan. Maraming salamat. Bye-bye na po. Thank you. Ilan pa sa mga ari-arian ng Pilipinas ang binenta ni Corazon C. Aquino sa kanyang administration. Una, ang PLDT. Ang PLDT, yan po ay pag-aari ng Pilipinas. At yan po ang pangunahin ng ibang sources na income ng Pilipinas. Pangalawa po na binenta niya ang Philippine National Oil Company, na itong Philippine National Oil Company ay nagpo-produce, bumibili ng mga langis at iniimbak. At kung magkaroon ng pagtaas ay talagang mayroon tayong reserve noon at natatabunan or hindi natin napapataas ang presyo dahil may reserba tayo. At ang pangatlo, ang Meralco. Ang Meralco po ay pag-aari ng Pilipinas na ibinenta ni Lopez sa kay Marcos, sa Administrasyong Marcos. At yun po rin ang pangunahing resources ng income ng Pilipinas. At alam nyo pa noon, ang presyo ng kuryente ay napakababa. At marami pang mga Mga building, mga lupain ng Pilipinas na bininta ni Corazon Aquino na hindi natin alam kung saan napunta ang pinagbintangan o pinagbintahan. Kaya yan, mga kaibigan, ang tanong natin sa ating sarili. Bakit ninyo tinatangkilik ang EDSA? Na yung EDSA na yon, ang naging leader ay palpak sa buong palpak na palpak. At yun ay sinaniban ng demonyo. At kasama na rin itong mga madre, mga pare. At maalala natin si Cardinal Sin. Alam nyo ba yung Cardinal Sin, ano ibig sabihin? Cardinal ng mga kasalanan. At yun ang nangunguna noon sa panahon ng EDSA, yung si Cardinal Sin. At ngayon, mga kaibigan, isipin natin kung makatuturan ba, may halaga ba ang EDSA-EDSA na yan, yung evil, devil, Satan time na aksyon nila na nagbigay ng kahirapan sa buong bansa. At isa pang napakasamang pangyayari sa panahon ni Corazon Aquino, ang daming namamatay na mga periodista, maraming namamatay na mga mamamahayag. Yun ba ang magandang sinasabi niyong kalayaan? Kalayaan para patayin ang mga mamamahayag na kumukontra sa kanila, sa kanilang pamahalaan. At sa panahong yon ay talagang puro Aquino, Cojuangco, mga kaibigan. Tama yung sinasabi ng mga analyst ngayon na talagang mga kaibigan, kamag-anak, kabarilan ng mga Aquino. At yan po ang isipin natin, mga kabataan, na iba po ang sitwasyon nung panahon na hinahamak nila si Ferdinand Marcos. Hindi po tayo naghirap, wala pong katotohanan yung paghihirap, yung pagtaas po ng mga bilihin. Dapat lang po yun, kontrolado po ni Marcos. Noong 1985, 84, 83 ay napakapayapa po ang bansa. Wala po tayong naririnig noon na nagre-rape, nire-rape yung mga bata, nire-rape yung mga sanggol, pinapatay yung mga bata, pinapatay yung mga... Kasi mayroon tayong death penalty noon. Kapag ikaw ay nagkasala, talagang papatayin ka. Naalala nyo yung isang Chinese na pinatay dahil sa droga. Kaya yun po ang napakagandang sitwasyon ng panahon ni Marcos ay wala kang narinig noon ng mga shabu-shabu, wala. Puro mga adik-adik, wala. Ang marinig mo, yung mga tao ni Aquino, yung naggugulo, yung mga NPA, patayan ng mga NPA, mga rebelde, mga ralista. Pero doon sa katulad ngayon nangyari na mga punong-puno na mga kabataan pinapatay, mga magulang pinapatay, mga anak pinapatay at nangre-rape. Wala po yan noon, na madalang, madalang. So, yan po ang sitwasyon noon, mga kaibigan. O inuulit ko po, kung tumatangkilik pa rin kayo sa EDSA magpahanggang ngayon, wag na po. Yung mga kabataan, gumising po kayo, mag-aral po kayo, pag-aralan niyo po ang sitwasyon. Huwag po kayong sakay ng sakay, lalo na yung mga aktibista ng mga kabataan dyan. Payo ko lang po sa inyo, gumising po kayo at ituwid na po ninyo ang inyong landasin sapagkat kung puro rebellion ang inyong iniisip, sino po kalaban natin? Mga Pilipino din. O nandyan yung mga China ngayon, inaapi tayo. Kalabanin nyo, mga NPA, puntahan nyo doon. Mga Abu Sayyaf, puntahan nyo yung mga Chinese doon sa laot at girahin ninyo, hindi yung nanahimik ang ating bansa, ginugulo nyo. Ayan, panahon na ninyo na girahin yung mga China dyan sa laot na binubuli tayo. O bakit hindi ninyo puntahan dyan? Ralihan ninyo, puntahan nyo, pagbabarilin nyo, girahin nyo. Kasi ang gira naman ang hinahanap nyo. O mga kaibigan, hanggang dito po lamang ang aking komentaryo, isang malayang pamamahayag. Tayo po ay gumagamit lang, limited lang po ang ating mga sinasabi. Kung ano man po ang aking pagkukulang, kayo po ang magdagdag at kung mayroon man pong sobra, kayo na po ang magbawas. Salamat po ng marami. Ito po si Don Pipot, ang inyong kaibigan. Thank you. Bye-bye. <laughs> Hamis. Happy, happy Summer's Day. Thank you. Isa pa rin sa bininta ni Corazon Aquino na pag-aari ng Pilipinas ay ang water or Nawasa, Water District, water, ang Nawasa, National Water Authority, System Authority. Yan po ay bininta niya sa mga oligarch na kaibigan niya na noon ay pag-aari talaga yan ng pamahalaan. At nung dumating na si Corazon Aquino, ayun, bininta. At ngayon, nagdurusa ang taong bayan at ngayon ay nagdurusa sa napakataas na pangunahing pangangailangan tulad ng tubig.
Kaya yan ang sinasabi ninyong kabutihan ng EDSA na dulot ni Corazon Aquino na nagpahirap sa buong bansang Pilipino, buong bansang Pilipinas. Salamat na lang at natapos din ang kahirapan natin sa panahong yon. At sana ngayon, baguhin mo na, Ferdinand Marcos Jr., ang sitwasyon ng ating bansa. Hindi, wag kang sumunod, sumunod ng sumunod dyan sa asawa mo na si Liza Araneta. Hindi naman namin yan binoto at yan si Romualdez, hindi naman namin binoto. Ang gawin mo ang power mo, sundan mo ang yapak ng iyong ama. Salamat po ng marami. Sana maunawaan. Thank you. Bye-bye. Ang EDSA noon, mga kaibigan, hindi naman talaga saklaw ang buong Pilipinas. Ang Pilipinas po ay mayroong Luzon, Visayas at Mindanao. At bakit dito lang sila sa Maynila nagkaroon ng people's power? Paano na ang Mindanao? Paano na ang Visayas? Hindi nila sinali. O, paano maging people's power yon? Na hindi naman kabuuan ng Pilipinas ang pumunta dun sa EDSA. Tapos sinasabi nila na people's power daw yon. Aba, kung mag-eleksyon, hindi naman pwedeng ano lang, Mindanao lang, Bisaya o Bisaya lang o Manila lang ang magpuputuhan. Ang mga taong bayan doon sa Luzon, Visayas at Mindanao ang siyang dapat maghusga. Bakit hinusgahan lang nila dito sa Maynila yung EDSA-EDSA na yan? Tapos pinatalsik nila ang isang pangulo na binoto ng taong bayan na ginawa nila, sinasabi nilang diktador. At ngayon, ginawa nila, tinanggal nila si Marcos, pinalayas nila. At ngayon, ano nangyari? Yun ba ay masasabi nating people's power? Hindi. Evil power yun. Kaya yun ang masasabi ko sa EDSA. Thank you.